Para mas maintindihan ng lahat ha, yung online booking, binibigay yon sa mga tiga-malalayo. Pero kapag in pain na kayo, punta na kayo dito para ano na. O kaya may mga ganitong tama, tulad ng sa balikat, yung sa ganito, sa ganito. Tapilok, tuhod, yun. Walang booking yun.
T M J na gano'n.
T M J, basta.
Neck. Yung sa hips, sabi ko type na
Yung sa mga hip, dislocate, personal talaga yun kasi kailangan natin ma-check.
Scolio.
Scoliosis, as long as baka pwedeng mas personal. Nahirapan kami gumawa ng exercise sa mga scoliosis na nag- nagchat-chat kasi hindi namin matansya kung pakaliwa o pakanan. Kasi may mirroring pa eh, no? No? Game, so magandang hapon po sa lahat. From Batangas. Na paano ka, sir?
Na mali siguro ng buhat, di ko na maalala po, eh.
Malabo to sa maling buhat. Nakatulugan. Mababaw eh. So, ito daw po yung sa kanya kapag isinagad. Ayan, masakit na. Ayan, masakit. Ayan. For two years, marami na daw pong humawak. So, binidyohan ko lang para ah, hinilot.
Hilot, hinilot.
Ah, basic lang kasi ito. Mga siguro, bago ito makarating sa amin, mga ano, three hours. So, ilang oras na biyahe mo, sir?
Four hours.
four hours?
Ba't taga saan ba siya?
Batangas. Relax, sir. Mm. Teka lang, nilalaban. Bossing, straight mo katawan mo. Iyan. Kalma, bossing. Tanggal.
Masarap.
four hours nagbiyahe, tapos siguro mga five hours na siya dyan nakapila, sir. Oh. Hanap. Sure, taas. Sabit.
May konti pa.
Papahinga muna natin to. Maya-maya, saka natin birahin, pero ipapakita ko sa inyo. Gusto, kaya ko siya binidyohan. Kung ito yung basic, ito naman yung sobrang lala. Yan o.
Grabe oh.
Nagtino pa yan.
Hindi ganun eh, no?
Nagtino pa yan, naka-third session sa, sa amin yan. Nakita na pa rin. So, dinala sa amin yung bata nang hindi nakakalakad. Nakakalakad ba siya nun, eh? Hindi, no? Buhat mo lang, no?
Nakaliyad siya. Tapos nakat ganun.
Nakaliyad.
Ah, ganun, no?
Oh, ganun, no?
Oo.
Tingkayad tapos nakaliyad.
Tingkayad, no? Tapos nakaliyad.
Opo.
So, abangan nyo yung video ng batang yan kasi sa ngayon kasi halos mukhang normal na siya. Hindi nakakala, nakaka, hindi nakakatayo at nakakalakad ng walang gabay. No tayo, no? Nung una, no?
Opo. Kailangan may hawak.
Ilang taon siyang ganun?
Isang taon.
O, isang taon daw na nagkaganon yung bata. Abangan nyo yan. Diyan muna kayo, ha? May... Paul, isagad mo ito, Paul. Padapain mo na yan.
Start ka na?
Oo. Hindi, isagad natin kay Paul.
Ah.
Patay ka, kuya.
Naman.
Ano, sir?
Bago.
Pwede na yan, Pwede. Cut mo na yan, Pwede. Tapos mamaya na natin. Sagad na natin dito. So game, nakita nyo naman yung sitwasyon ng bate, bata. As I said, basic to. Pero gusto ko kasi may update yung page ko yung tungkol dun sa batang yun. Kasi isang taon yun. Tapos kung saan saan na sila galing na ospital. Hindi naging okay, so abangan nyo lang. Testing natin. Kanina kita nyo yung itsura ni sir kapag sinasagad ko. Ngayon sagad natin dalawa. I-cross pa natin. Oh. Okay na? Wala? <laughs>
Wala. Parang wala naman pala, eh.
Ha?
<laughs> Parang wala, oo, oo.
Hindi, nang trip lang to. Pinsan ko talaga to. Di ba, insan? No?
Oo, sa Okey naman, malamig.
Okay naman sa Batangas. Kalahin mo nagkamagkaroon ako ng kamag-anak bigla sa Batangas, oh.
Oo.
So paano pag may ganito, pag, pag may ganun kayong case, no, no, no booking yun. Dalhin nyo na lang dito.
Hmm.
Para mas maintindihan ng lahat, ha. Yung online booking, binibigay yon sa mga tiga-malalayo. Pero kapag in pain na kayo, punta na kayo dito para ano na. O kaya may mga ganitong tama na alam nyo naman na madali lang kasi yun eh. Yung mga walang kwentang pilay, katulad ng sa balikat, yung sa ganito, sa ganito. Tapilok, tuhod, yun. Walang booking yun.
T M J na gano'n.
T M J, basta.
Daddy, Neck. Yung sa hips, sabi ko type na yun.
Yung sa mga hip, dislocate, personal talaga yun kasi kailangan natin ma-check.
Scolio.
Scoliosis, as long as baka pwedeng mas personal. Nahirapan kami gumawa ng exercise sa mga scoliosis na nag- nagchat kasi hindi namin matansya kung pakaliwa o pakanan. Kasi may mirroring pa eh, no? No? So paano? Pag may ganito kayong case, punta lang kayo dito. God bless po sa lahat.
Thank you.